Cooking... Ano? Sotangon! Yeah! Cooking sotangon. With pares. Paris yun eh. Oh. Oo, oh. yung isa. Ano? Paris. Paris. Sixto Paris. Oo, Sixto Paris oh. Ito yung to. Oh, Na, ka. Six to pares, kulang tubig daw. Kasi, <laughs> lagi ba, lagi, lagi pa tubig? O sige. Kaya tubig? Ha? Ilang tubig? Tatlo. O, oh, tri, tri big. Ano oh, five. five big. Five tubig. five <laughs> tubig? tubig tapos di ba di five five tubig yeah, eh, five tubig eh, five five big eh, lagyan ng five big five tubig tagal tagal ni six two oh yan na yeah six two pares yan no oh, kulang pa kulang pa daw five Five minutes yan. Five minutes matapos. Ha? Eh? Oo. Oh, oh. Five minutes. Uy, sarap talaga. Six to Paris. Mm. <laughs> Hello. Paris ni Six to Singapore eh. with Sotangon. <laughs> Ako wala. wala guys. Edigal. Ka... Ako wala Ako ng load sa ano, sa... Saan? Camera. Oo, oh, wala kay... <laughs> Tikpa mo na. ada usar oh, rap usar eh, telaga ibu eh.